Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang 8 sakit sa mundo na walang lunas. Pero kapatid, bago natin ipagpatuloy ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video ito. Maraming maraming salamat. Kapatid, sa panahon ngayon ay masasabi nating high-tech na ang lahat ng kagamitan sa mundo at syempre ganon din sa mga ospital. Marami ang mga sakit ngayon na napapagaling na ng dahil lamang sa pag-oopera at sa pagbibigay ng mga mabibisang gamot. Pero lingid sa kaalaman natin na may mga sakit na wala pa ring lunas magpasa hanggang ngayon at ito rin ay hindi maipaliwanag ng mga eksperto. So kapatid, gusto mo na bang makita ang 8 sakit sa mundo na walang lunas? Ito yon. Number 8. Burning Mouth Syndrome. Sino man ang sawing palad na mayroong sakit na ganito ay habang buhay na maghihirap. Ang mga taong may burning mouth syndrome ay nakakaranas ng pananakit ng bibig, dila, pisngi at pati na rin labi. Para bang ito ay sinusunog ng paulit-ulit at para bang may baga sa loob ng bunganga nila. At kapatid, alam mo ba na ang burning mouth syndrome ay wala pang lunas? Ito ay sa kadahilan ng kahit pa ang mga eksperto ay hirap maipaliwanag ang ganitong klaseng karamdaman. Hindi rin nila masabi kung saan nanggagaling ang mahiwagang sakit na ito at ang sakit na ito ay tumatagal ng 6 hanggang 7 taon at ang iba pa nga ay hindi na nawawala pa. Number 7. Foreign Accent Syndrome. Kapatid, ang mga taong may ganitong klaseng kondisyon ay masasabi kong kakaiba talaga dahil isipin mo, magkakaroon sila ng ibang punto o accent sa kanilang pananalita. Halimbawa, ikaw ay purong Pinoy at kahit minsan hindi ka pa nakarating ng ibang bansa, pero nagkakaroon ka ng punto o accent sa pananalita ng mga Chinese, French o di naman kaya Japanese. Ang ganitong kondisyon ay hindi maipaliwanag ng eksperto at kahit sila mismo ay namamangha sa ganitong klaseng kondisyon at ang foreign accent syndrome ay walang lunas.
Number 6. Laughing Syndrome o ang Laughing Death. Marami ang mga nagsasabi sa atin na ang pagtawa ay ang pinakamabisang lunas sa kahit anong problema. At totoo po yun mga kapatid, ang pagtawa ay napakasarap naman talaga. Pero lingid sa kaalaman natin ang dala nitong panganib. Sa mundong ito kapatid, marami na ang buhay na nasawi ng dahil lamang sa walang tigil na pagtawa, at sila ay ang mga taong nawawala ng hininga. At dahil sa walang humpay na pagtawa, sila rin ay inaatake sa puso. Sila ay tumatawa hanggang sa malagutan ng hininga. Number 5. Aquagenic urticaria o allergy sa tubig. Kapatid, ang katawan natin ay napapalooban ng maraming tubig at kapag ito ay nawala, laking pagsisisi natin. Sa mundong ito, tubig ang pinakainaasahan natin. Bukod pa dyan ay ang mga pagkain. Pero alam mo ba na may mga taong sawing palad dahil ang mismong tubig na nagbibigay buhay sa atin ay ang kanila mismong kalaban? Kapag sila ay nabasa o di kaya nadikitan ng tubig ang taong may ganitong karamdaman, sila ay agad-agad mamamantal at nagkakaroon ng kati-kati sa balat, at ang ganitong klaseng kondisyon ay wala pang lunas. Ang tubig na nagbibigay buhay sa atin ay kanila ring kalaban. Number 4. Schizophrenia. Ito ay isang seryosong sakit sa pag-iisip kung saan hindi na normal ang mga bagay na ipinapakita nito. Ang sakit na ito ay maaaring magresulta ng mga guni-guni o di kaya mga maling akala. At ang isang taong may ganitong karamdaman ay nakakabuo ng imahinasyon sa kanyang isipan na para bang makatotohanan para sa kanya. Hindi rin maayos ang pag-iisip ng isang taong may ganitong kondisyon. Hindi rin maayos ang pag-uugali nito at maaari din siyang makapanakit ng tao. Ang ganitong klaseng sakit ay wala pang lunas magmula noon hanggang ngayon. Ang pinakamabisa mo lamang gawin ay bantayan kada segundo ang taong may sakit na ganito dahil hindi mo alam ang takbo ng isip nila. Number 3. Alice in Wonderland Syndrome. Kapatid, ang sakit na ito ay sadya naman talagang nakakamangha. Dahil ang mga pasyenteng may ganitong karamdaman ay nakakaramdam na sila ay lumalaki o di naman kaya sila ay lumiliit sa espasyong kanilang ginagalawan. Pero ang totoo niyan mga kapatid ay wala naman talagang pagbabago sa paligid. Sadyang gano'n na lamang ang pananaw ng mga taong may sakit ng Alice in Wonderland.
Inaakala nila na sila ay lumiliit na para bang isang duwende at ang iba naman ay lumalaki na para bang isang higante. Minsan pa nga napag-iisip nila na kasing laki na nila ang bahay na kanilang tinitirahan. Ang sakit na ito, kapatid, ay walang lunas at kahit ang mga dalubhasa ay walang maibigay na gamot sa ganitong uri ng sakit at sila rin mismo ay namamangha sa ganitong kondisyon. Number 2, polio. Siguro naman kapatid, ang sakit na ito ay alam mo na. Ang polio ay isa sa pinakakinakatakutang sakit sa mundo sa kadahilan ng wala itong lunas. Marami ang mga eksperto ang nag-aaral noon hanggang sa ngayon para sa lunas nito, pero wala. Wala silang maibigay na mabisang panlaban sa sakit na ito. Ang polio ay nagmumula sa isang virus na kung tawagin ay polio virus at ito ay maaaring mamana ng anak o di kaya kamag-anak. Pinupuntirya ng virus na ito ang spinal cord ng isang tao at kapag nangyari yan mga kapatid, mapaparalisa ang katawan ng isang tao at mawawalan ng lakas ang mga buto nito. At take note, wala itong lunas. Number 1, HIV at AIDS. Kapatid, ang sakit na ito ay ang pinakanakakatakot sa lahat. Pero ano muna ang pinagkaiba ng HIV at AIDS? Ito yon. Ang HIV o ang Human Immunodeficiency Virus. Ito ay dalawang uri ng lentivirus na nakukuha at naipapasa ng mga tao. Ito ay ang pag-atake ng mga virus sa immune system at ito ay ang unti-unting pagbagsak ng immune system ng tao kapag nangyari yon. At ang AIDS naman o ang Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ito ay ang huling sintomas ng HIV infection. At kapatid, kapag meron ang isang tao ng ganitong sakit ay bawal makipagtalik, lalong-lalo na ang gumamit ng gamit niya. Ang HIV at AIDS ay walang lunas, pero meron itong treatment na papabagalin lamang ang pag-akyat ng virus sa katawan mo. Pero habang buhay mo nang dadalhin ang sakit na ito at hindi ka nagagaling pa. Dahil ang virus na papasok sa katawan mo ay hindi mapapatay. So kapatid, nakita mo na ang 8 sakit sa mundo na walang lunas. Nagustuhan mo ba? Pa-like at subscribe naman. At syempre bago tayo magtapos, shoutout muna sa mga taong ito. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.